Malakas ang ulan mga friend. Ah, dahil malakas ang ulan, ang ating motor muna ang ating gagawin. Maluwag na. Ito muna, ito yung motor natin, Krypton G. two thousand eight year model. Almost sixteen years na ito ang uh, ginagamit ko itong motor na to. Ah, tuturo ko sa inyo kung ano ang proper adjustment ng kadena, kung anong sekreto. Kahit kayong mga mahilig mag-D I Y dyan, sundan nyo lang. Ay, papakita ko sa inyo kung paano mag-adjust ng kadena. Kung may chain cover pa lang iyong mga motor, ah, dapat nyo itong tanggalin. Kasi kailangan natin makita yung engine sprocket niya. Kapag nag-adjust ka pala ng kadena, kailangan itong sprocket mo sa huli, kailangan naka-align yan sa engine sprocket mo. Para pag nasira yung kadena mo or medyo maluwag na, hindi yan malalaglag. Kasi naka-align siya eh. Huwag ninyong sundin ito, ito. Yan, yung may guhit-guhit yan, huwag niyong sundin yan. Straight, straight yung rear sprocket mo at saka engine. Katulad nito sa akin. Ah, kung tabingi pakaliwa, adjust ka dito sa kanan. Kung tabingi naman pa kanan, adjust ka dito sa kaliwa para makuha mo yung tamang alignment niya. Ito gamitin mo. Ah, pwede mo pala itong i-apply kahit anong motor ang gagamit. Na kahit anong motor, basta di kadena siya, wag lang yung scooter. Basta di kadena na motor, ganito ang gawin nyo. Kapag nag-adjust pala kayo ng kadena, wag mo yung masyadong mahigpit yung kadena, dapat free siya gumagalaw. Sa akin, hindi ko masyado itong hinigpitan kasi ano, uh, dalawa yung sakay ko araw-araw. Bago mo pala higpitan yung nut ng ating rear axle, uh, sekreto din ito ng mga, ng mga mekaniko. Kailangan mong tapakan yung preno. Idiin mo ng yung preno bago mo higpitan yung nut. Gaya nito. Huwag mo palang bitawan ang preno hanggat hindi mo pa nahigpitan tong nut ng husto. Ito. Huwag mo nang bitawan yung preno. Yung pedal ng preno. Higpitan nyo muna ito ng husto bago nyo bitawan.
Ang purpose pala noon para maganda ang freewheeling ng ating gulong. Yan dito. Maganda ang freewheeling. Walang sabit. Nagpe-freewheel talaga siya ng husto. Ang smooth. Smooth ikutin. Yan. Tapos, huwag niyong kalimutan, bago nyo pala mag-adjust kayo ng brake, higpitan nyo muna tong nut ng ating chain adjuster. Yan, para hindi malaglag. Kabilaan. Then, bahala na kayo mag-adjust ng yung brake kung ano bang gusto nyo, malalim ba o mababaw. Sa akin, gusto ko kalahati lang.
Yan lang mga friend. Sana may natutunan kayo sa tutorial natin ngayon.
Ito yung